Ayaw, ayaw talaga nila na, ayaw niya talaga na
Tukram patram.
Huwag na! Huwag na, Michi!
Uy, Mitchie! Mitchie yan!
Bantayan, bantayan.
Patram. Uy, uy, uy!
La, la, gago!
La! Yusap, mga idol. So, magandang hapon sa atin lahat. So, nandito tayo ngayon mga tol. Sa area mga tol. Ito po ay gagawin namin ay hahanapin po namin si Mitchie. Kailangan po natin mahanap si Mitchie mga idol. Gagawin po namin ang lahat no. Bago pa huli ang lahat. Sana sana makita namin siya ngayon. Sana tol no, masagip natin no. Dahil kawawa po yung bata na yun. So samahan niyo kami tol sa gagawing exploration na to. Pakisupport na lang ang collaboration na namin ngayon tol. Team Katakot Hunters, Dipogs T V, Night Ghost T V, Adventure Adventure, uh, Julix T V, at D Mystery. Please support mga tol, all Katakot Hunters, lalo lalo na yung dalawa, hindi like Manuel Xavier at Marvin Okipi. At also sa, sa akin mga tol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, no, uh, Dansky T V nga pala. So abangan nyo tong eksplorasyon na to mga idol. Tapusin mo hanggang matapos ang video na to. So samahan nyo kami mga idol. So papunta na kami ngayon sa area. So yun po, G-Pogs. Please support. Nandun si Night Ghost T V. Yung couple natin ngayon mga idol, nandito rin. Julix at D Mystery.
Kailangan, kailangan makuha natin si Mitchie mga idol para para maligtas natin yung mga ano. Yun na uh, mga solid viewers dyan, solid viewers, mga new subscriber, uh, O F W natin, mga O F W na mga kababayan natin. Uh, maraming salamat sa panonood sa ating mga um, video.
Yun. Yun. Sa lahat ng mga solid supporters ko yan, no? Nagla shoutout sa inyo mga idol.
Kasama natin, Brother Dansky. Ah, uh,
Sana makita natin ngayon, no? Yung batang si Mitchie mga idol, sana makita natin ngayon. May ay, may aeroplano oh. Dumaan. Yun, makalapit na oh.
Dito kami nung nakaraan. Dito man tayo pre no. Pre.
Dito. Di ba dito kayo na nakuhan?
Dinumog pre.
Dito yun oh.
Ito yung lugar pre no.
Lalala, Ivan
Oh, ito. Yung dinumog tayo pre.
Oh, tama, tama, tama yan bro.
Ganda, buti na talaga.
Grabe lang, grabe dito.
Ha?
Sana nga umuwi na siya bro, no?
Grabe dito yung kalaban natin.
Talaga natin lahat.
Sobrang
Dalawa lang kami. Parang isang squad yung sumalakay sa amin dalawa.
na lalapain ito. Lalapain na kayo.
Oh, grabe. Nilapa talaga kami.
Buti na lang nakalabas pa kayo dito.
Nilapa kami.
Kailangan talaga marami tayo dito. Kasi grabe, napaka kita-kita ko sa mga video nyo.
Nilapa natin ba?
Sobrang aggressive.
Yung ordinaryong tao pa lang kami.
Napakatapang. Hmm.
Wala kaming dalang orasyon.
Patay. Patay na kayo eh. Nako, patay na kayo nun.
Luto. Parang pagkagawin sanang ano, ihaw-ihaw ba?
Kung
Yung, <laughs> yung sinasabi, isaw.
na. Isaw.
Hmm.
Mm. Ano na. Kinatadtad na mga to.
Isaw-saw lang sa suka. Kain na kagad.
Hmm.
<laughs> Sarap.
Hati-hation dyan yung katawan na to, Bogs. Kung ordinaryong tao lang kayo, papasok dito, tol. Huwag kayo papasok po dito.
Buti na lang, nakatakas, nakatakas kami ni Parinisgot.
Kasi po kami ay may mga panangga po.
May ano dito? May pumasok dito na mag jowa ata yun.
May juwa.
Buti na lang, ano namin, uh, sinabihan namin na,
Doon ba? Kung hindi siya nauna, ako na naman yung nagbubulilya.
sinabihan namin na, pauwi.
Pero at least, kung ikaw ma, ano, madapa, meron mo
Ano pre? Buti lang, ito, nauwi namin.
Yung, yung mag, ano dito mga tol, kung nakita nyo po yung video natin po, yung may, may magdalawa po dito mag-shota.
Sa real
Buti na lang po, ano, dito kami ni Parang J-Pox po napunta sa area na ito. Uh,
Pag ako nakita niyan bro, bikil this P M bro.
Nailigtas po namin. Dahil kung hindi po, uh,
Nyari sa'yo dun.
Eh, ano
Ha?
malamang po nilapa po silang dalawa.
Nyari sa'yo?
Na ano? Na
<laughs> Nasumoy bro sa bangag.
Sumoy.
<laughs>
Itong ganito bro, makakain din.
Sumoy. Sumoy Production.
Daghan-daghan, sumuyan, ra di kan sumuyan. Bro, makakain pala itong ganito bro.
<laughs>
oh, yung ubod niyan bro, masarap niyan bro.
Ah, makakain yan oy. Kanao ubod.
Masarap
Kinakain niya namin.
Asan?
yung ubod niyan.
Asan? Kaya kain to?
Oh, kinakain to bro kani.
Matamis eh.
Kinakain to, matamis to.
Sure eh.
Oh.
Kainin mo daw.
Tamis mga kaibigan.
Hmm, yan na.
Basta mura pa ang iyang ano.
Para siyang ubod ng lubi.
Mm. Ano bro, wa mo lagi ni na ano bro.
Ay, marububod.
Hmm, gahi matigas ah.
Ma ma magahi, matigas.
Ah, tigas lagi.
Magahi siya, matigas.
Para siyang ano, ubod ng lubi.
Hmm.
Masarap.
Gahi ka na.
Kasi masarap.
Matigas siya, matigas.
Wah.
Uha. Uha.
Dili mo katama. Dili mo hindi. Tuloy ko no. Ipok no.
Oh, nay magkuan rin, magjiwa.
Dali ko recover mo.
Basta nabalik na po dahil bro.
Wala sila wala sila mahimo sa ani ro. Ganin ta mabalik dire. Ah, dagan-dagan to eh.
Inyo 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 ma Hmm?
Dagan-dagan sila atong pagkuha na mo. Pagbadlong na mo.
May gani kinaabutan niyo pa nga duha.
Ah, wala, patay lata yun. Labing-labing nun ta.
Kaon jud.
Naglabing-labing nun. Grabe, pamaklad lagi ning kuha ng utol.
Mm.
Asawa na namamaklad.
<laughs> Sige liwatan no. Nudlo ba? Sa'yo eh.
Sa'yo may mas grabe yung sa bintana talaga.
Ako direkta na sa porta sa pintuan ta.
Ito, nagportahan eh.
Pintuan no.
Gabi.
Sa ano?
Bro, ay saba bro, naata di bala in-check na inosente.
Hmm.
Hindi kayo maingay dyan.
May insik ah.
May incheck dito.
Innocent.
<laughs>
Dala, tignan na.
Oo, tulog man.
Andila ba, andila.
Huwag kayo maingay dyan.
Ito mga idol, ito sa bangaw ko ng ano.
Ano?
Loh.
Dyan mga idol.
Hmm.
Paano ba kaya?
May nakita ba kayo mga idol? Wala naman. Wala pa no.
Apit mo blintong bro.
Nabasa ito.
So, ito bro.
Hmm?
Sarap to bro.
Uy, la, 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 la. Bro, may nagsagit bro.
Sakit.
Bro.
Uy, si Michi bay.
Na?
Gago.
Katawan ni Michi oh.
Michi ba yan? Gago, may kasama ang mga bata. Gagi.
Michi bay. Ano sino?
Hoy!
Hoy.
Hoy! Ang ginawa niyo yan?
Oy, ayan.
Wala pa sila kabalik ng kuwan bro.
Wala ko nakabalik sa iyang ano. Na bro, ano nakaitom na na bro.
Che, nga makaito lang pa kasi.
Bro, bihisan ba na bro?
Eh, sino yan? Che ba yan? Ito na.
Bakalin lang yan ah, bakalin lang.
Mitchi, Jod! Mitchi, Mitchi!
Michi ay, Michi.
Kubiran na bro, kubiran na bro.
Kubira nila, oh.
Kubira nila oh. Sige. Tukurang patram.
Wah! Tara, igo, oh.
Murimilam.
Pero tas. Wah! Ang lakas ni. Wah!
Kapain lang niya.
Iwan niyo si Mitchie! Ha?
Iwan niyo yan, iwan niyo yan. Bantay-bantay ah, basin basin patibong ni ba?
Ha? Ano kayo? Hoy!
Tara.
Bata niyo, bata po ito mga idol oh. Kwa, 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 kwa.
Gi, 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 gi.
Kwa, kwa, kwa.
Wah!
Huwag ka, huwag ka nang ano. Huwag ka nang gumapang, Mitchie.
Dukram patram.
Mitchi, wag na, wag na, Mitchi.
Hoy, Michi!
Huwag na kang, ligtas ka namin, Michi. Ligtas ka namin.
La.
Kiyan. Dukram patram.
Bantay-bantay ah, basin na sa paligid ba?
Uy, uy, bro.
Ala, ala, gago!
Hoy, hoy, hoy. La. Oh. Oh, shit. Ah. La. Asa si Michi? Asa si Michi? Wala na, wala. Tayo, tayo.
Mitchi! Ah! Agay, sakita, oy.
Ha?
Ah!
Asa si Michi? Na. Pe.
Asa na?
Putik.
Asa na, bro? Agay, ah.
Wala.
Che! Naunahan ako.
Sakita, oy.
Michi! Michi!
Che!
Che!
Ayop kayo!
Balik nyo!
Balik niyo si Mitchie!
Eh! Sana, sana.
Wala. Wala na.
Basin sa taas, ha? Tanawa.
Putik. Bilis ah. Grabe, nagpakawala ng orasyon. Tinding orasyon mga idol.
Kita sa tiyan, oy.
Ah. Uy.
Oh! La!
Oh. Wala.
Ada.
Wala, wala.
Oh! Wala, wala, wala.
Yawar. Wala yun. Itche.
Che! Putik, wala dito.
Hoy! Bro?
Hoy! Putik ka ha?
Tara bro. Bro. Kani ni, kani, kani. Kani kulmiron kani.
Kara, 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 kara! Kuni na! Dali ah! Hoy! Tumakbo! Hoy, baka patibong na! Lintik! Dali ah, dali ah! Lah, lah. Parang may portal oh. Eh! Saan na yun? Bakit di kaya pumasok dito mga idol? Baka dito pumasok. Yan, dito. Yan oh. Shit. Parang portal oh. Yan oh. Yan. Di kaya pumasok yun. Saan yun? Hala. Kuha na sana namin mga idol. Kaso, pinuno yun oh.
Itim na naman si
Kape. Si Mitchie pa yun mga idol.
Tinuutan na naman ng itim na ano. Nakita na kasi ito
Mitchie pa yun.
Sayang bro.
mga idol.
Ah.
Hindi namin alam mga idol.
Ginagit na naman dyan ang mga
Hindi
Ayun na. Ayun na, ayun na. Nakorner na. Bilis. Yan. Ayun.
Asa sa kitchen ba? Ano kita ba?
Lah.
Ang to sa Mitchie.
Lagi biktima ni ba? Kay kahigang ano?
Ha?
Awa.
Surrender ko na daw.
Ang daw sa balon daw.
Ha?
Nanguha og ano sanina bro?
Sa balon.
Huh? Tanawa.
Ang sanina oh.
Nag-ano Salamuha pala kayo sa amin na mga tao.
Dili ni iya ba? Loko.
Asa yung pagkaon sa Mitchie?
Ha?
Ha? Asa?
Tara ikaw.
Asa? Tubag ba? Tudlon, tudlon, tudlo.
Ha? Tudlo, tudlo, tudlo ko. Tudlo, tudlo ro.
Timar na ba? Arap ita.
Ha?
Hmm?
Gunita ka siyempre.
Hmm? Tra, tra, sinan ka mo to? Puro bro, puro. Lima pa.
Yun nanguha na sanina oh. Dubol.
Butangin asin pre, butangin asin pre.
Yung sanina niya, kadubol-dubol.
Da.
Ay na. Ikaw ah.
Ikaw ha? Puh!
Hmm?
Taro istorya eh.
Bantay ka na sa likod ah.
Asa si Mitchie ha?
Ito ingon niya, ingon siya, ito ingon niya.
Balon?
Ilan?
Pinuno daw.
Balon? Sa to?
Ang balon daw.
Balon?
Asa?
Sa balon!
Kanang bal may balon ra bay. May balon da bro.
Alam mo lagi to.
Tapunan ma da.
Ano ba nang binabalak ng bata na yun? Papatayin niyo ba yun?
Tayan na niya sa biti dili. Sama daw. Sama daw. May sama.
Samad?
Kadugo mo gani.
Lah.
Oh.
Siguro pag Silyo na ba?
To? Bro?
Silyo na oy. Gi ano na siya siguro?
Hingkab ng kutsilyo.
Nagdunggab ni.
Oh, sama daw.
Murag nasalo na yung pagnunggab siguro ba?
Siguro.
Nunggab ni salo.
Ang
Salo niya di paglunggab.
Dahagaras mo kadawas mo.
tag-iya bro ning iya siguro ning kanang sanina ba tag-iya ni.
Basin!
Nakasure to?
Dili ni maong dili maong caretaker na.
Kaswerte mo! Ha?
Aw daw.
Ano ano ba?
Dili.
Hindi.
Sama to nibuka man.
Uy.
Ay, naglangis eh.
Kapag ako sana langis niya ba?
Kaya pala nagmamasan sila no.
Baho. Baho mga idol.
Baho mo ng langis ha?
Hamo.
Mabaho ka. Ang ina mo. Nanguha sila ng mga damit ro.
Kaya pala nagmama. Mm.
Ang damit.
Nanguha gani no.
Yo, nagkadubol-dubol.
Aw na ba ano nasama na isukol siguro.
Baho ng ano nila mga to.
Isukol ni oy.
Ano sila?
Ay na.
Sukol yan. Lumaban yang may-ari ng damit niya.
Hindi natin alam ro ba? Nakasalamuha pala natin to sila.
Hmm, mao gani no.
Mamao magkuhan sa caretaker ang barang pa eh. So na.
Mao na dili.
Okay, di ba?
Di mo eh.
Ito, ito nakita na mo.
Di mo.
Bro, ha?
Di ni mo.
Oo.
Caretaker ras balay.
Napsan din nyo.
Oh, nasa mo kaisa.
Tapos wa na nagbalik.
Oh, wala balik.
Pinalamuha talaga tong mga to talaga oh, sa mga tao.
Ang bilis na nawala kanina mga idol.
Yan, kumukuha ng damit.
Sobrang sakit pa yung pina ano sa amin na orasyon.
Kumukuha ng damit mga idol. Para itong damit ito.
Sa pasyon re?
May dugo oh. Yan oh.
Eh! Oh.
Pahirapan tani, rumutok ani.
Nakita ko doon may tao.
Patyan na dito eh.
Ayo, ayo.
Bantay, bantay, bantay.
Torture na to na.
Iya po nang punta bro.
Yan, yan, yan.
Bantay ah.
Di yan tugan.
Gunit pag gunit bro dance
Balon daw yung ingon. Balon.
Di yan nga ano.
Buti na bro. Di man naghihapon mo tug anoy. Kay ano man na sila bro? Loyal man na sila sa ilahang lahi.
Asan nyo gibutang si Mitchie? Ha? Asan nyo gidala? Ha? Uh!
Salitain mo, pasalitain.
Di na mo tug-an bro oy.
Salita ka. Salita ka para di ka papatayin.
Ano tug-an ay.
Di gyud na matugan.
Tinamtog ano. Ayaw yan.
Loyal na sa ilang ano. Mira lang kung
Loyal blood talaga itong mga to.
Luya yan sa kanya pinuno nila.
gusto niya magbag-o.
Uh, katong uban na katong mga bag-o mutugan gyud bay.
Loyal blood ba?
Oh, mga bag-o.
Ano loyal na siya.
Yung mga kwan, bago pa lang, yun.
Kana.
May tumubo na no.
Kulang naman na.
Isa na bro.
Samad-samad ba niyo?
Na.
Tusok ko na ba?
Tusok yan.
Tinusok din yan, bro.
Hmm.
Tusok yan yan.
Ah, nagkuan ba?
Gaya nung ka Dimistry.
Nana nakaaway ba?
Di pa eh.
Kang sama daw.
Meron talaga yan.
Tamo, daghang isa mga samad.
Baka, baka napatay niya siguro yung kuwan niya.
Siguro to sa bayan siguro ba?
Mm.
Mungkin ano na, yung kamot ba na samad niya sa kutsilyo man na
Daming ano.
Tingnan mo.
ba?
Silyo yun ah.
Parang kutsilyo yung nakasamad mo.
Hmm, hmm, hmm.
Uh, ano kaya siya sila? Asa to bro?
Tinamaan, tinusok daw. Doon.
Grabe.
Pareha na
Sabay, sabay
Tama kay ikaw?
sa ako ah, bro oy.
Ano,
na atong ka kuan. Dimistry, bro.
Hmm.
Kanay pareha ni bro.
Sabay ra na.
hmm.
Dire sa Elba.
Tangi naglangis.
Hmm.
Tayo naglangis.
Kana oh.
Bigyan niyo ng langis. Lagyan niyo ng langis.
Gi tuslok po na oy.
Kailangan talaga. Bigla sila nawala.
Ah, tama oh. Nagka-double-double. Wala mo.
Hindi namin alam kung saan pumunta.
Pila ko magdili niya sa nina bay.
Hindi namin alam kung saan yung ano na,
Dili na yan sa nina bro oy.
Biktima niya.
lagusan o portal.
Tingnan na lang nato yung damit nila.
Biktima na ba?
Oh.
May portal siguro dito bro, na kaya na silang tumagos.
Kasa ka.
Mm.
Ah, murag na portal. Duda na ko.
Kung saan sila gusto, kung saan sila
Atong balon dito ba?
Basig
gusto pumunta.
Mao gani no.
mo to lagi
Ma balon lagi da lagi.
Dito siguro oh.
Duda na ko.
Da sa balon naigi da agi ka kaon kano.
Portal.
Ito ano itong balon? Wait ko ano eh.
Nabay to sa balon eh.
Gilit tira.
Ati na.
Dili na.
Tira na, let's go. Salbit sa balon ba? Pati na, bili na dara. Nga pa na bulos na.
Gani, di naman na mabuhi.
Pabigat lang na.
Nga pa na sila. Gina.
Dadami pang lahi niyan.
Di, delete na.
Gina.
Dili na kay di naman gud na magbag-o ba?
Tingin na.
Loyal na eh.
Loyal na, basta nga na.
May lamok ko. Ne. Nga.
Ayaw, ayaw talaga nila na ano. Ayaw nila talaga na bihis ka daw pagdating sa inyo. Dapat ano yung damit mo kasi dumikit yung langis sa mga katawan mo.
Hmm. Dihis ka.
Sa pupuntahan ka pa nila.
Mm.
Delikado na.
Mo na gani no dapat dapat kada lakaw na to bro na tadala sa nina para di ta masundan ba.
Una ako dala, wala na dala niyo. Ha?
Mga idol, hindi po umamin itong lokong to.
Sayang, kita sana namin si Michi.
Mo gani.
Meron palang nag-abang. Sino kaya yung mga bata ko, no?
Mo gani no.
So, nandito lang po yun mga idol.
Itong bata.
Ikot-ikot kay Michi.
Ang bata niya ba?
Kalit ra man gud ta tumba. Wa na to nakita ba.
Na.
Dapat tuyukan to da sabay.
May kuhan kasi.
Tuyukan na para di ta masabay ba.
Oh, tuyukan. Sunod. Sa susunod.
Tawag ko.
Di na na oy.
Bilan na.
Di naman na mapuslan nila bro.
Saba ni? Labas na dito bro, kay basin na sila dito sa pikas ba?
Basta yun dito. Baka doon yun sa kabila.
Ayo, puntahan natin balon.
Sige. Punta natin. Punta natin. Punta natin saglit. Ha? Alaman natin kung anong an, nasa balon ba? Tara. Baka buti, mas mabuti puntahan na natin. Para makita din, makita din yung mga
Tara, tara, tara.
Tara.
uh, uh, yung ano, maging curious sila ba?
Tara.
Balon talaga. Feel ko talaga portal yun. Munta na yun dun ba? Portal talaga yung balon na yun. Portal yun.